Pinanguna naman ni Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr. ang sectoral meeting sa Malacañang para po pag-usapan ang mga hakbang ng pamahalaan para maagapan ang magiging epekto ng El Niño sa bansa. Yan ang ulat ni Alan Francisco.
Prioridad ng pamahalaan ang pagbuo ng Task Force El Niño para sa komprehensibong hakbang sa epekto nito. Ang grabeng tagtuyot ay inaasahang tatama hanggang sa huling bahagi ng second quarter ng susunod na taon. Dito sumentro ang sectoral meeting kanina na pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa Malacañang. Ayon kay Pangulong Marcos, pangungunahan ng Task Force ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC. Binigyang diin niyang dapat iprioridad ang hakbang ng gobyerno base sa short-term at long-term interventions. Ayon sa National Action Plan sa El Niño, tinukoy ng pamahalaan ang limang sektor na kailangang matutukan, gaya ng tubig, pagkain, power o enerhiya, kalusugan at public safety. Sabi pa ni Pangulong Marcos, kailangang paigtingin ang hakbang ng gobyerno para matiyak ang napapanahong tulong sa mga maapektuhang lugar. Sa report ng Department of Science and Technology o DOST, higit 60 probinsya ang posibleng maapektuhan ng El Niño, habang 6 na lalawigan naman ang posibleng makaranas ng dry spell.
Now, on the right side would be the May. So, ang tingnan nyo dyan, yung drought would be red. So, North Luzon is dry spell, northern extreme Luzon. And then some parts of Mindanao will be yellow or dry condition. So, essentially, all the rest of the country would be from dry condition to drought. So, mostly drought. Ang utos ni President would be to categorize actions into short and medium. Yung short kaagad-agad. Yung madali, madali, we have to be realistic. So marami namang talagang nakaplano at ginagawa na. We just have to make sure that the coverage would also expand according to the forecast. And of course, that would the one important thing is to enhance the communication effort.
Ang Department of National Defense ipinakilala ang National El Niño Online Platform, isa itong database na mangangasiwa sa development ng mga programa at plano para malabanan ang epekto ng El Niño. Alan Francisco, para sa Bayan.